Ito ang board ng 8504 ng Megavision. Ituturo ko sa inyo guys kung paano ito i-repair. Ito guys, oh. Ito ang board niya. Ito ang CPU, ito ang RAM IC, ito ang memory. Yung inverter niya patungong hard disk. Paano ito repair yung Megavision na walang display at naghahang yung Megavision? Anong IC ang papalitan? Ito guys, oh. Kung masisira yung Megavision nyo guys, yung 8504 at wala na siyang display, ito yung papalitan nyo, yung dalawa na to. Ito ang tinatawag na RAM IC. Pag masira ito guys, yung Megavision nyo walang display. At saka 'di ba yung mayroon ding problema sa Megavision na naghahang yung display niya, Megavision lang at may line sa kuan baba. O, ito 'yun. Palitan nyo itong dalawa. Okay na yung Megavision nyo pag mapalitan nyo ito.